Alright, welcome back mga kajani. Nandito rin po muli ang inyong lingkod kajani ng Jhonny THOR T V at ito ang Johnny Depp, Usapang Utang, Usapang Ola. So mga kajani, kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo. Like and share nyo na rin po para ma-aware yung mga tao about sa Ola discussions dito sa ating uh, channel na tinatackle about this Ola harassments at Ola reviews ng mga iba't ibang Ola na ating pinag-uusapan dito mga kajani. So hit nyo na yung notification bell dyan para updated po kayo mga kajani. So meron ako nakita, dapat ay bang gagawin ko ngayong content eh. Dapat talaga gawin ko ngayon yung mag-share ako dapat ngayon ng uh, paano kumuha ng CENOMAR through online booking. Uh, yung dapat gawin ko, kaso nakita ko to na dumaan kasi sa group, sa wall group ng United Ola Victims Movement. Medyo napukaw ang pansin ko rito dahil mayroon daw natanggap itong uh, nag-post, no? Ito yung ano niya. Pakita ko sa inyo mga kajani, no? Uh, tag tago ko lang yung ano yung tao pa, baka ano, syempre for privacy. Ito yung sabi niya mga kajani, pa-post po admin, salamat. Pa-help po sana may makapansin. Ask ko lang po, legal po natanggap pong subpoena from Q C. Paluwas po ako ngayon para dyan from Isabela. Pa po ako, tanong ko po, legal yung letter na walang seal, tatak if saan galing yung letter, all page po, wala signature of office server, wala din po. Sana may makapansin, salamat po para naman po na, na siguro para po na di po ako gagastos papuntang Manila. So yun mga kajani, may nagpadala sa kanya nga. Ito, pakita ko sa inyo yung ah uh, doon yung subpoena sinasabi niya mga kajani. Ngayon, bigyan ko lang din kayo ng awareness at a reminder. Once na makatanggap kayo mga kajani ng isang sulat na hindi kayo pamilyar, katulad nito, kung hindi kayo pamilyar sa mga sa mga subpoena o sa mga demand letter, uh, I advise you na magtanong muna kayo sa mga mas marunong talaga. Kunwari kung sa barangay may nakakaalam niyan kung tunay ba yung demand letter or tunay ba yung subpoena pinadala sa iyo. At kung hindi man mga taga-barangay, eh, mas, may, kung may kakilala kayo mga taga-munisipyo, mas maiintindihan nila yan. Tapos, lagi nyo tignan yung subpoena kung may mga numbers na iniiwan dyan, yung mga contact number ng, ng mga attorney, ng prosecutor. Kasi, sigurado may mga contact number na iiwan niya para mapag magkaroon kayo ng ideya kung legit ba yung mga nakukuha nyo papel o hindi mga kajani, no? Para ano na kayo, aware. Hindi kasi yung basta banat lang ng banat na katulad ng eto, medyo naawa ako kay ate dahil from Isabela pa siya, pupunta pa siya ng Q C, biglaan pa ngayon. Ah, yun. Medyo may mga comment na siya na pupunta na, papunta na nga siya rito sa Q C. Pang problema, dapat inalam muna niya eh, kasi galing daw kasi ng barangay ayon sa comment. Nawala itong post na to mga kajani, bigla nawala, hinahanap ko doon. Ewan ko, binura o may nag-report, di ko sure. Wala bigla doon sa post eh, sa wall group. Uh, so yun mga kajani, Tinignan ko rin naman yung papel, no? Medyo, parang nagtaka rin ako na ganito. Wala akong makitang sealed, yung ano yun, yung sa notaryo o yung sa Regional Trial Court o yung sa Metropolitan Trial Court na kailangan may selyo ng korte kung saan yan uh, isinampa, mga kadyani. Ano kung may kailangan gawin nyo, taka yung mga notaryo about sa mga abogado nila dyan, na ay abogado sa maaring fiscal or judge na maglalagay ng schedule niya. Tsaka ito, alalahanin niyo mga kadyani, ang utang natin ay napapasok sa civil case. Tandaan niyo lagi ito, civil case po. Hindi po yan criminal case. Kasi po ang nakalagay po dito, dito sa may, no, kung pansinin niyo dito sa may bibilugan ko, eh medyo zoom ko lang para makita niyo ito. Yung sa complaint, ito sa complainants, ito, pakita ko sa inyo yung for violation of Article three one five at ano, amended by R A number ten nine five one. Yung Article three one nine, three one five mga kadyani, ano po yan eh, uh, criminal case po yan ng estafa or swindling. Kaya doon pala mag-iisip na ako na hindi ito legit. Gawa-gawa lang ito. Ngayon, ewan ko kung paano napunta raw sa barangay. Doon daw kinuha nung nagpost ng victim. Uh, galing daw niya sa barangay, binigay lang. Pinapunta yata siya or something. Kasi wala na nga yung mga comments niya na wala pati yung post eh. Kaya di ko na nasundan. Yan mga kadyani, no. Uh, taka ako ba't sa barangay? Uh, kaya napaisip ako, maaring yung tao na nagpadala niyan, maaring uh, tagal, tagalugar nila yung empleyado ng O L A na yan. Tapos, yun na, ito, theory ko lang ah. Tagalugar nila yan, tapos pinadala doon sa barangay. Kasi hindi niya diniretso doon sa bahay nung victim eh. Parang pinadaanan na sa barangay. At yung, syempre, yung barangay, wala namang kaalam-alam. Yakala sulat lang or something na ano. Uh, galing sa korte. Syempre, wala namang hindi mo pwedeng buksan yan at magbubukas lang yan is yung pinadala na papel, yung sulat na kayani. Syempre, binigay lang. So, yung nakakalungkot lang mga kadyani, maging aware kayo lagi sa mga ganitong bagay. Pag may dumarating na sulat sa inyo, alamin nyo muna, mag-research muna kayo, magtanong muna kayo sa mga may alam talaga sa mga bagay ng, lalo na kung sa ganitong klase, sa mga O L A victims, sa maintindihan nyo na sana na hindi kasi talaga magpapile ng uh, reklamo o kaso yung mga O L A na yan. Dahil nga sa laki ng interest, uh, babayad din sila dahil nga iba ang uh, pag nagpile sila ng complaint or ng collection of sum of money sa mga small claims court, may babayaran sila. Eh alam niyo naman ang kailangan nila, di ba? Pera. Siyempre, maniningil lang yan. Ayaw na nang gumastos eh. Maniningil lang na maniningil, hindi yan gagastos kasi sigurado, yung mga babayad nila, hindi na naibibigay doon. Kundi, pipilitin na lang nila hanggang sa may harassment, may ganyan, tamo yung papel na yan. Uh, pwede, actually, pwedeng gawin ano, gamitin ebidensya na ginagamit yung uh, korte na ginamit na itong Office of the Prosecutor, yung, depas- yung Department of Justice Building na kung saan ipinile daw nung uh, complainant o nung lending company o nung O L A, no, mga kajani, no. Sana maanahan nyo, no. Always do your research na mas maintindihan natin kung ano ba talaga ang uh, tawag doon, ang nilalaman ng bawat sulat. Wag mo wag mo nang padalos-dalos siguro dahil kinabahan to, dahil nga uh, kinabukasan agad yung sinasabi doon sa sulat na yung kaso niya ay gaganapin na, mga kaya. Kunwari ngayon, ano ngayon, ah, uh, fifteen ba or something, basta kunwari kinabukasan yung nakalagay kasi tinignan ko, mabasa. <laughs> Wala akong nakalagay rito eh. Biglaan kasi nga mga kajani, biruin mo, oh, uh, nag-file yung O L A sa Quezon City tapos tiga Isabela yung kung nirereklamo, napakalayo, di ba? Hindi gagastos yung mga O L A para lang diyan mga kajani. Uh, gagawa na lang sila ng parang hindi rin sinabi kung anong O L A to. Di ba? Biruin mo, walang complainant to. Walang ano nakalagay lang N P S docket number, oh. Walang walang nakalagay na yung complainant kung ano yung kung anong lending company sila. Kasi ilalagay yan para sa malaman kung sino nagrereklamo doon sa nirereklamo. Diba, mga kajani? So sana nagkabigay ako ng ideya sa inyo ngayon at makatulong din sa mga may mararanasan ganito mga kajani. Sana uh, gets nyo kagad, yung research nyo kagad, pag-aralan nyo muna, alamin nyo muna, tulungan nyo muna yung sarili nyo para mas maintindihan nyo yung mga ganitong bagay, mga ganitong nangyayari sa uh, O L A Victims Community mga kajani. So yun, ito ang inyong lingkod Kajani ng Jhonny THOR T V at ito ang Johnny Depp, Usapang Utang, Usapang O L A.